At dahil rest day ko nga sa araw na ito, ay naisipan ko ngang gawan ng aking sarili ng tsinelas na kulambo. Sa totoo lang kasi, nanghihina ako kapag walang kulambo sa aking mga paa. Bali, sinira ko na nga pala talaga ng tuluyan yung aking kulambong sira na. Tapos ayan, isinukat-sukat ko siya dyan sa aking lumang tsinelas. Pagkasukat ko ay hinanapan ko lamang ng magandang anggulo ang kulambo para yun ang ilalagay ko sa bungad ng aking tsinelas. At nung sa tingin ko'y okay na, ayan, inumpisahan ko na nga pala siya dyang tahian. Hindi ko nga pala alam kung bakit nga pala ako nahilig sa kulambo. Pero alam ko naman na hindi ako nag-iisa dahil may mga tao talagang ipinanganak na hindi kayang mabuhay ng walang kulambo sa paa. Charis! Naalala ko nga bigla nung kami ay bata pa kasi lagi pa kami nag-aaway ng aking kapatid dahil nag-aagawan kami sa kulambo. Yung tipong hindi kami makatulog hanggat walang kulambo sa aming mga paa. Tapos pagka pupunta pa kami sa ibang lugar, kailangan may baon kaming kulambo sa bag kasi pahirapan kapag wala kaming dala, hindi kami makatulog. Yung kahit magpagulong-gulong ka o magpaiba-iba ka ng pwesto ay hindi mo talaga makukuha ang sarap ng tulog. Kasi parang may hinahanap-hanap yung katawan mo, na parang pag hindi mo nakuha ay manghihina ka at manlalambot, yung maiinis ka tapos mawawala ka sa mood mo. Sa kakakwento ko ay hindi ko namalayan tapos na pala ako sa unang pares ng aking tsinelas na kulambo. Ang ganda oh, swak na swak. Ginawa ko na nga rin pala yung isa pang piraso ng tsinelas. Hindi naman kasi pwedeng isang piraso lang ang merong kulambo. Siyempre dapat parehas para terno. Yung tsinelas na ginamit ko dyan ay pinaglumaan ko na nga rin pala yan. Balak ko na nga pala siyang itapon pero naisip ko wag na lang muna kasi lalagyan ko na nga lang ng kulambo para magamit ko pa siya. At dahil bida-bida ako, ayan, talagang kinarir ko ang pagtatahi ng tsinelas na kulambo. Aba, syempre, ako rin naman ang makikinabang nito. Buti nga't nagkaroon pa ako ng time para ipagtahi ang sarili ko. Sa dami baga namang gawain sa bahay ay naisipan ko pang isingit ito. Medyo nasakit na nga rin pala ang aking mga daliri. Pero in fairness ha, patapos na ako. Malapit ko na magamit ang aking bagong tsinelas. Ayan o, ang ganda. Ang sarap-sarap talaga sa paa. Kahit saan ako magpunta, pwede ko siyang isuot. Thank you for watching!